Sa iban pa nga balita, pila ka mga residente sa Barangay San Nicolas, La Paz nagpahayag nga may nabatian nga tingog nga nagapangayo sang bulig matapos ang trahedya nga gintuga sang sunog. Si Kim Salinas nakatutok.
Ito? Ato sa may ano, bintana oh.
Ato sa bintana agli oh.
Adlaw sang Domingo sa nabatian ang pinakauli nga singgit ni Lynn Rose Sobretodo, isa sa duwa nga napatay sa sunog sa Barangay San Nicolas, La Paz.
Wala sa may. Sino makasaka na kay ano?
Apang sang Miyerkules lang, pila ka mga residente ang nagpahayag nga ila liwat nabatian ang tingog sini.
Ang gasinggit siya tabang, may nagasinggit tabang pero daw sa idalom bala ka ano ang iya nga tingog, gid madalom gid bala ang iya tingog daw sa idalom duta bala. Kay dito gahalin ang hangin, dito gahalin ang tingog eh. Gaeko pa kadto diri.
Dugang pa ni Nanay Ami.
Nabatian ko ginagabulya-bulya ang kwan. Daw ano dingding ang ilan ng dogate. Kino ginabulya-bulya ya bala. Sino mapalagatik to sa babaw bi?
Sang nahibaluan ini sang pamilya, nag-request sila sa B F P nga sakyaron ang lugar kung may nabilin nga parte pa sang lawas, bangod sa pagpati nga kung makumpleto, mangin malinong na ang kalag ni Lynn Rose.
Basi dira pa sa maglinong kag magpabatyag sa amon. Kay ano namon sir, basi wala pa da sa kalin bala sa ano sir, sa boarding house niya nga ginabalik-balik niya. Hilaw nga kamatayon sir. Siyempre, di, ano mo, wala sa plano ya mo. Siyempre nangayo pa sa bulig.
Kahapon sang hapon sa clearing operation sang Bureau of Fire Protection sa boarding house, na-recover ang tul-an nga ginapatihan iya sang twenty-six anyos nga dalaga.
Muna lang isa-isa lang yun kabilog kag gina-assume nila or ginalantaw nila nga uh, part na to sa sang lower leg.
Na-recover man ang tul-an nga ginapatihan iya sang isa pa gid nga napatay nga si Renz Aguilar. Suno kay Liza, gindamgo sang ila lola si Rinrose kahapon sa kaagahon kag kaangay nga may mensahe ini nga luyag ipalabot.
Nga hambal ya, hindi ka lang magkabalaka la si Laylay la bahala. Nang tapos ari lang ko sa palibot nga permi hambal niya kay Lola.
Ang ginapatihan tul-an ni Lynn Rose ang ginkuha na sang iya pamilya. Paathag naman sang Chief Exorcist ang Archdiocese of Jaro, wala sang kalag nga nagapabilin diri sa kalibutan. Apang kung may mabatyagan ang mga himata sini, ang pinakamaayo nila nga buhaton amo ang magpangamuyo para sa kapahuwayan sang kalag.
Nagapangayo na tabang ang kalag nila. So pwede na nga pangamuyuan naton sila. Offeran sang misa o kung pablesan sa pari ang lugar nga kung diin na namatyan ni Lynn Rose.
Nagpanugyan man si Father Villa nga pangamuyuan man ang kalag ni Renz Aguilar. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas. One Western Visayas.